na niya May pa yung Bye-bye! Tata! So ito yung supply natin for the whole 2 weeks na siguro ito, no? You it will last for 2 weeks? 10 days For 10 days Kasi yung sa bakuran namin na ubos na yung mga uh, vegetables natin. And hindi pa tumutubo yung iba. So, bili muna tayo ng vegetable for now. So, Imilan, how much did it cost for everything? 600. How much for Philippine peso? 400 peso. 400 peso? <laughs> 400 peso? Uh? Enough vegetable for 10 to 15 days. 2 weeks? Yes. So, ayan guys, nag-gastos lang kami ng 600 rupees or 400 pesos for all of these vegetables. Yeah. Hi guys, so aalis si Ivan ngayon and pupunta siya ng ng Raj para you're going to Raj para Ivan. Bye bye. Okay. So, so, ano ayan. to? So ayan na aalis okay. na sila. Wow, ma. malo chocolate. Bye bye. Bye, yeah. bye, bye Ivan. Aalis na. You're going na. Bye bye na. Koin gear <laughs> <laughs> o ko ba siya? Magkaanit na. Yan, Jojo. Yan, -oh. nakabukas yung, yung, yung ano niya. Jojo, yan. Jojo, yan. Chalo. Hivan. Chalo, Beto. Iwan. Wala, bortan na yung mayra. Ivan Naiyawa, ano. Garit, Chalo, tayo yun eh. Nagumpisa na kasi yung sasakyan, Chal. Chal. kaya ayaw na niya. Chal. Ah, Jo? Tinitignan niyo yung sasakyan, no? Naka-open. Chal?

Jao ano ni Chala. Bye bye. Bye bye. Chala, Chala mami pase. Jao. Ranja. Iwan. Gari boss, gari Chalo, Tata.

til naikot, ah. kasi zero. til garam ay zero, thil... zero mukidiyawan. aha. kasi uh -huh. di la marjan ay diyawan. di la marjan. aha. kapi naikot ta oh, kapi ka. kasi zero kasi kasi so sabi ni Turo sa Ang pagluluto daw mm nito -hmm. guys ah, uh, kailangan mo lang ng oil. Tapos maglagay ka ng cumin seeds. And then ilagay mo daw itong green chili. Mm. So, madali lang yung pagluluto ngayon. Very easy lang siya. So, i-mix mo lang all together. Lagay mo itong turmeric powder. Ayan. Very easy lang yung pagluluto ngayon nito sa masi. Brotly lang at sya ka itong makainit sa para lang siyang ano sa atin guys para lang siyang mais sa atin pero yung sa atin walang mga masala naninis ko tuloy yung suwam na mais Marcho na ikaw masi? na yeah, marcho, maraming na yung pachinako mm, uh -huh. pachinako ano oh. so mamaya daw guys, lalagay natin yung chili powder sa pinakadulo ang gagawin niya muna is lulutuin niya muna. Namak oh. na ikuwas eh. Oh. Namak, ano arda. Um, um, hmm. ayan, glory, uh -huh. So, ayan lang. I'm gonna make you one. Ayan, it's a chicken one. Oo. Keep it a little mix pa rin. So, ayan lang daw itong maluto. Pagkatapos, alagay mo yung chili powder and then yung cumin powder. So, ayan guys. Bibigay ko lang yung gatas ni Milan doon. So, lalagay ko lang. Bibigay ko sa kanya para makabili kami ng mga vegetables kasi wala na kaming vegetable dito sa bahay. Ayan. Hmm. Let's go. Yeah. <laughs> Graja. Hi everyone! So, pupunta kami ngayon sa palengke and ang dami naming bibilhin ng mga vegetable. Kasi this time guys, yung bakuran namin, nakapagtanim pa lang kami. So, wala pang masyadong bunga. So, ngayon, this time, kailangan nating bumili ng mga iba't ibang mga vegetables like potato, cabbage, cauliflower yung mga inuulam natin everyday and dito kasama ko si Milan hi Milan Hello. Mara driver <laughs> everyday my driver <laughs> so alas 6 na ngayon and sobrang sayang mamili ng alas 6 because most of the time discounted na yung mga ganitong uh, vegetable, yung mga presyo since patapos na nga yung araw so pagpunta pa, namin doon balitaan ko kayo So, ngayon guys, nandito tayo dito sa tindahan na ito para bumili ng mga vegetables. So, ayan, sinabi ko na lahat ng mga kailangan natin. And binibigyan nila tayo ng libre. So, ayan, may potato, cabbage, tomato, lahat-lahat. And nandito ngayon si Milan. Milan, you don't like hotness? No, I don't. It's very hot, no? I got dark also, right? <laughs> That's why I don't. It's okay, you're still handsome. So, ayan. Dito na lang kami bumila, guys. Hindi na kami pumunta sa pinaka-market talaga. Kasi if you will go, still sa pinaka-market. It's very uh, secluded, no? And no, no parking space. I think there is people who know you. Huh? <laughs> It's okay. So, ayan, guys. Tingnan natin kung magkano yung uh, makukuha natin, uh, magkano um, yung babayaran natin sa sobrang dami nating pinamili. And kung gaano ka cheap dito sa India. Tingnan natin, guys. So ito yung supply natin for the whole 2 weeks na siguro ito no. Do you think it will last for 2 weeks? Hanggang uh, 4 for 10 days kasi yung sa bakuran namin na uh, ubos na yung mga uh, vegetables natin and hindi pa tumutubo yung iba. So, bili muna tayo ng vegetable for now. So ayun, Baltaan ko kayo. So, imilan how much will it cost for everything? 600. How much for Philippine peso? 400 pesos. 400 pesos. <laughs> ah. Enough vegetable for 10 to 15 days. 2 weeks. Yes. So, ayan guys, nag lang kami ng 600 rupees or 400 pesos for all of these vegetables. Yes. Imagine, yes. ang dami. So, enough na yan for our uh, food consumption for 14 days. So, nakabili na kami ng ano guys, nakabili na kami ng vegetable So, ang bibili natin ngayon is doy for my baby, Ivan. So, punta tayo sa kabilang tindahan para bumili ng almond or yogurt and then balitaan ko kayo. So, ayan guys, kanina pa ako naghihintay dito na ng similan ng mga vegetable o ng ano ng mga okay, fertilizer para sa farm natin kasi nga 'di ba, nagtatanim sila ng papaya. Milan, that's for papaya farm? Yes, papaya farm. Mm. So, when it comes to fertilizer, guys, Milan is the one trusted person kasi uh, siya yung may alam kumpara kay, ano, papa. Mas alam niya yung pagpapalaki ng mga farm. So, siya yung tinuruan ni papa pero siya yung mas may alam. <laughs> so, ayun. Wait. Ayan, may chopro haro. Bungra manggawa na siya, apra. Siyalo. Tsuba करने को को बाहर करवाने के लिए चल भी इसने कर दो सेब सेब कितना मीटर है आ कर दो 20 इसकी हो गई 20 कराऊं हूं ओए सेब रहा सबसे वो मेरा बूम ऑटो पर आ Grabe, may wafat yata na eh, Bali. Ame bungra hota, sev hota ta. Kuante wafat mati Awe. Ame joya ta re le mangay dito. Guys, so finally nakita na namin itong magbebenta ng bungra So last time kasi na nagpunta kami ng Bali, we are finding this, ano, this mura seller. Pero hindi namin nahanap. So ayan, nakita namin ngayon and bumili kami for Ivan and natapos na rin namin yung mga errands namin. So, pamabalik na natin sa kanya and then away na tayo. So, nah, want... so, this is 20 rupees or 15 pesos. ala je na prob <laughs> Mau ubos pa niya yan before you give it to your chokora Hello